Morning mga kabagani at kapwa, antingero ating pong tunghayan. Iba't ibang uri ng mutya ng linta. Yan po, lintang itim. Yan, legit po yan. Lintang puti. Yan, mga lintang puti po yan. Ito pong mutya ng linta. Yan po. Nagtataglay ng pangkalahatang proteksyon. May kusang tagabulag. Binubulagan nito yung, ang iyong kaaway kapag ikaw hinahanap o inihahunting sa oras ng kagipitan o labanan nyo. Ito ay swerteng gabay sa negosyo at trabaho para sa mas magaan ang pasok ng pera sa inyong negosyo. Pag may sugat ka, mabilis lang maghilom. May kusang gayuma din po ito para sa mga tao. Masusubukan mo taglay nito kapag meron kang ganitong alaga o hawak na mutya. Yan po ang iba't ibang uri ng linta na nakuha po sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. Yan po. Maraming salamat po.